Po ba pusa nyo? Pag nangangaway? <laughs> Ano? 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 May video ka? May video ka? <laughs> Psst. Ano? Binibidyo ka? Ano? <laughs> Ban. Ban. Ama! <laughs> Aray ko. Ban, ban! Tumigil ka! <laughs> Sumuha ng tingin. <laughs> Ikaw ah! <laughs> Nanghihingi ka ng pagkain, ayaw ka lang. Pinakain ka na, alas sais pa lang. Kain na naman! <laughs> Kain na naman? Pag di mo pakain, galit! Ano? Nakabidyo ka? Oh, ano daw, pakialam ko. <laughs> Anong pakialam mo kung nakabidyo ko? <laughs> Oh, ayan, ang anuhin mo, wag ako. Ha? Oh, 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 oh. Kung ako gadlagpak ko. <laughs> Ganyan ba yung pusa nyo? Sa akin lang siguro yung ganito. Mm. Alas sais pa lang kumain na yan. Kasi nanghingi na. Ngayon, gusto na naman kumain ulit. Galit dahil ayaw bigyan. <laughs> Galit siya kasi ayaw ko siya bigyan. Dapat kasi mamaya pa. Three times a day. Like human. Ata. Walang trabaho. Panay kain. Ano, kain na lang ng kain? Wala nang ginagawa sa buhay? Maglambing minsan lang. Maglambing minsan lang. Yung galit niya sa <laughs> laruan niya na lang. Hmm? Ah, ah, ah. <laughs> Minsan lang ako manghingi ng lambing. Ban. Ban, ban.